Nagkomento ang Malacañang sa mga rebelasyong iniway isinawalat ng mga Discaya sa pagdinig ng Senado sa issue ng flood control projects nitong Lunes, Setyembre otso, dalawang libo dalawampu't lima. Sa panayam ng media kay Presidential Communication Office, P C O, Undersecretary Claire Castro nitong Lunes, nilinaw niyang hindi yan hindi raw nanaisin ng Pangulo na magbanggit ng mga pangalang isasangkot sa issue ng flood control projects kahit na walang basehan. Ang nais ng Pangulo ay malawakang pag-iimbestiga at malaman talaga natin ang katotohanan. Ang ayaw lang ng Pangulo ay yung magne-name drop ng walang ebidensya. Ani Castro. Matatanda ang kabilang sa mga pinangalanan ni Curlee Discaya na pumuporsyento umano sa budget ng kanilang kontrata sa flood control projects ay si House Speaker Martin Romualdez na pinsan ni P B B M at Ako Bicol Party List Representative. Elizaldy Company saad pa niya, si Congressman Marvin Rillo naman ay ilang beses binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kaniyang malalapit na kaibigan.
Was that um, hindi namin alam dahil hindi naman kami part ng BICAM. Makikita na lang namin yan pagdating ng General Appropriations Act. So yun po yung pinagsimula nun. So ang sabi ni Congressman Erice noon, since hindi po alam ni uh, Secretary Bonoan, ang taong dapat tanungin ay si Congressman Zaldy Co. Kaya po siya nagmosyon na kung pwede, imbitahan ng committee si Congressman Zaldy Co at yan po ay tinutulan yung mosyon niya ni Congressman Benny Abante.
Bakit po tinutulan ni Congressman Abante?
Um, uh, parang ang sinasabi po nila noon is that um, hindi pa pwedeng maging resource person ang isang uh, congressman. Kaya tin- tinuloy ko po, kaya po ako nagsalita, um, humingi ako ng pasya kay um, Congressman Erice because he had the floor, if I could make a manifestation. Sabi ko, um, kung ganyan po na hindi pa pwedeng resource person ng isang congressman, hindi na dapat ituloy itong um, investigasyon na to sa House. Kasi sabi ng chairman nung una, walang sasantuhin. Kahit congressman, kahit senador, kahit sino. Eh kung hindi po pa pwedeng mag-testify under oath o hindi pa pwedeng resource person ang, um, ang um, isang congressman, ibig sabihin, exempted yung congressman sa investigasyon. Yun po yung nangyari doon.
Bakit po napaka-importante? Bakit po napakahalaga na kailangan uh, malaman po natin kung sino-sino yung mga taong responsable doon sa pagbibigay ng insertions po uh, doon sa, pam- uh, sa BICAM o kahit na sa iba pang mga sessions po?
Hindi, kasi kami po, ako po, hindi ako member ng BICAM, no? So natuklasan na lang namin ito noong um, Ako, nalaman ko lang yan, I think March twenty-four. March twenty-four ko na lang nalaman na ganun kalaki. Kala natin nung una, PhilHealth lang binawasan, DepEd lang. Um, later on, nalam, natuklasan ko po na yung mga flagship projects ng administrasyon ni Pangulong B B M, ibig sabihin po ng flagship projects, yan po yung mga foreign assisted projects, ay tinanggalan po nila ng pondo para maisingit yung mga pondo na gusto nila isingit doon sa um, BICAM. So kaya po, um, ako rin, napakahalaga po rin sa akin na maimbitahan si um, Congressman Zaldy Co. At doon po sa House of Representatives, um, meron pong small committee doon pagkatapos ng second reading. So ang pag-insert is not only doon sa BICAM, meron pang insertion doon sa small committee. So since walang makakasagot niyan kung hindi si Congressman Zaldy Co, um, yun po, request po natin na siya imbitahan.
Alam po ba ninyo kung sino-sino yung uh, miyembro ng small committee na binabanggit ninyo?
Sa House of Representatives po.
Opo.
Yes po, ang chairman po noon is si Congressman Zaldy Co, ang tapos senior vice chairman ng Committee on Appropriations, Majority Leader of the nineteenth Congress and Minority Leader of the nineteenth Congress, Your Honor.
Sino po yung vice chair ng appropriations?
Senior Vice Chair si Congresswoman Stella Luz Quimbo po. Ang um, Congressman Manix Dalipe po, Your Honor.
Sino po yung majority leader? Minority leader?
Um, uh, Congressman Nonoy Libanan po, Your Honor.
Sa makatuwid, silang apat po ang nagkukumpose ng small committee.
Yes, Your Honor.
Ah, ang nangyayari po, kasi alam ko rin naman po dahil nagtagal din naman ako sa mababang kapulungan, kuminsan po ay dalawa hanggang tatlong buwan po nating pinagdidebatihan yung budget. Mag-aaway-away pa nga po kung minsan nga inaabot tayo ng madaling araw. At ah, katapos-tapusan ang sinasabi ninyo ay apat na tao lang pala ang ah, gagawa ng mga bagay na inyong ah, gusto sanang malaman kung anong nangyari.
Tama po kayo, Your Honor. Di ba po, um, sabi ko nga, uh, magtatalo-talo, magbibigay ng inputs yung mga, yung mga kasamahan natin. Tapos sa dulo pala, yung apat na tao lang ang magdidesisyon. At yung problema po doon sa apat na tao na yon, at least yung BICAM po, may BICAM report po yun eh. Makikita sa BICAM report kung ano po yung original N E P budget ng isang departamento, Your Honor. Tapos makikita po kung ano yung dinagdag or binawas, Your Honor, at makikita yung natirang pondo. Ang problema po doon sa small committee, wala pong ano yun. Di ba po, nung unang uh, araw namin ng budget briefing, nandun po si Sec Mina, nandun po si, si Usec Cathy, um, hiningi ko na po yung uh, um, report ng, um, ng small committee. Kasi po, di ba, sa rules po natin sa House of Representatives, Section thirty-nine, kung di ako nagkakamali, pero baka mali ako, nakasulat po doon na after, uh, seven days after maipasa ang isang batas, or fifteen days pagkatapos mag-end ang session, dapat po i-file sa archives lahat ng reports tungkol sa isang House bill. So una po ako nagpahanap sa aking staff, Your Honor, ng uh, records doon sa archives, wala pong mahanap. Kaya nung first day ng budget briefing, hiningi ko po. Um, wala din sila, hanggang ngayon, wala po silang binibigay. So ibig sabihin, sabi ko, kung walang, walang record yan, ang siguradong nakakaalam po niyan, Your Honor, is si Congressman Zaldy Co.
So, dinideny mo na tumatanggap ka ng S O P from the Discayas sa mga project na doon?
Yes, I, I deny that, sir. I deny that. And for my, uh,
Ang nangyari po nito, eh mukhang naramdaman niya na magsasalita na ako kaya sinauli po niya yung ano po, twenty-five percent plus parking fee, kulang pa nga. Opo.
Kailan, kailan nangyari ito?
Nung makalawa lang po, yung engineer, uh, yung driver po niya ang nagsauli. Mm.
Sagutin mo kung totoo ba na sinauli mo yung twenty-five percent na S O P na binigay sa'yo.
no, I did not return any money to him.
So it's your word against their word.
Yes, sir.
Sigurado ka, kapag mapatunayan namin ito, I can, uh, I can, uh, we can cite you in contempt.
Yes, sir. Yes, sir.
Ha?
Senator Bato.
Yeah, um, Mister and Missus Discaya, dito sa paragraph ten ng inyong sinumpaang salaysay, sinabi niyo dito, ngunit nung nagsimula ng makilala ang Saint Gerard Construction, dumating naman ang panibagong pagsubok. Ang pagkakaalam ko yung pagsubok ay these are trials, challenges, kahirapan. Pero dara- dumating ang panibagong pagsubok. Unti-unting nagsilapitan ang mga district engineers at mga regional directors ng D P W H at mga chiefs of staff ng mga mambabatas na nag-aalok, na nag-alok ng mga proyektong sinasabi nilang pondo ng mga mambabatas. I, I don't think uh, pagsubok ito. Kung ako ay kontraktor, grasya ito. Grasya, hindi ito pagsubok, grasya. But uh, that's uh, beside the point. Ang gusto ko lang ma-establish dito ay totoo ba talaga na sila ang pumupunta sa iyo para mag-alok o ikaw pumupunta sa kanila humingi ng project?
Ah, uh, Mister Chair, ano po, kadalasan, kadalasan po pag lumalaban kami sa bidding, eh lagi po kaming talo, disqualified.
Which is which? Which is which? Oh.
At kadalasan po, tinatakot pa kami na mabablacklist kami dahil nakatatlong disqualification na.
So kung, kung talo ka, kung talo ka, magsumikap ka, makakuha ka ng project, pupunta ka sa kanila. Bakit ang sinabi mo sa affidavit mo is sila ang pupunta sa iyo?
Uh, kadalasan po, qualified po kasi ang license namin. Kaya nilalabanan namin. So, kaya minsan po, kami na po ang nilalapitan dahil Ah, kadalasan po, nilalabanan nga po namin yung mga projects nila. So, pinararating nila na
Okay, thank you. Teo, andito yung regional director ng D P W H ng Region five. Mister uh, R D ng Region five. Ikaw ba'y uh, isa sa mga regional directors ng D P W H na pupunta kay uh, Discaya para mag-alok ng proyekto?
Wait, wait. This is in connection with the earlier question of Senator Sherwin na parang ang nangyayari, bawal na nga, unconstitutional na, na nakikialam yung kung sino-sino pagkatapos na mailagay na sa N E P. Ay binanggit mo yung pangalan na dalawa, Director, Regional Director Eduarte Virgilio at Assistant uh, District, uh, District Engineer Henry Alcantara. So kailangan malinawan po ito kung sino ang nakikialam ah, sa pag-execute po, execute po ng project pagkatapos ito ay mailagay na po sa batas. Ah, continue.
Yeah, yeah, R D, R D O ba D P W H sa Region five? Mister Chair, can we,
I, uh, yes, sir. Uh, yes, sir.
can you answer the question?
Uh, good afternoon po, uh, uh, Mister Chair. I would like to say that I do not know exactly the exact address of or location of the office address of Saint Gerald. I never went to that office. And I categorically say that those uh, allegations mentioned by Mister Discaya, I did not receive those percentage. So that's all, sir. But I know that, yes, I, yes, tapos, tapos na, sir.
Be, be sure, ha? You, you are under, uh, nakapag-out ka na ba? Hindi pa. Tapos na. So, dinay mo na tumatanggap ka ng S O P from the Discayas sa mga project na doon?
Yes, I, I deny that, sir. I deny that. And for my uh, memory, I awarded to him last year one project, and that's a road project. And for current year, I think I, I awarded him one flood control project. That's all, sir.
Oh, flood control.
Yes, sir.
Okay. Si Alcantara.
So before that, uh, do you want to re- you want to reply to the statement of uh, the regional director? Kasi nasa paragraph twenty-two, binanggit mo ang kanyang pangalan, unang-una siya. Ang mga porsyentong ito, twenty-five percent, ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran nila na wala akong kakayahang tanggihan. Binanggit mo si Regional Director Eduardo Eduarte Virgilio ng D P W H Region four o Region six. Tinatanggi niya. What do you say?
Mister Chair, katunayan nga, nung makalawang araw, bago po yung humihingi ako ng tulong sa kanya kasi na- na-freeze ng bangko ang mga account namin kahit wala pang court order ng A M L A C, eh sabi ko no, baka pwede pong makautang at makahingi ng tulong. So ngayon po, ang nangyari po nito, eh mukhang naramdaman niya na magsasalita na ako kaya sinauli po niya yung ano po, twenty-five percent plus parking fee, kulang pa nga. Opo.
Kailan, kailan nangyari ito?
Nung makalawa lang po, yung engineer, uh, yung driver po niya ang nagsauli. Mm. No, ano, uh, three, three days ago, three days ago. Tapos yung pangalawa na sumunod, yung parking fee naman ang isinauli.
Mister Chair,
Yeah, totoo ba, Mister Chair, ta- pasagutin natin si R D kung totoo. Ano, sinauli mo? Pindutin mo, pindutin.
I guess Mister
Sagutin mo kung totoo ba na sinauli mo yung twenty-five percent na S O P na binigay sa'yo.
No, I did not return any money to him.
So it's your word against their word.
Yes, sir.
Sigurado ka, kapag mapatunayan namin ito, I can, uh, I can, uh, we can cite you in contempt.
Yes, sir. Yes, sir.
Ha? So ano?
Ah, bali yung driver po niya ang inutusan niya. Tapos, ah, ano po, bali si ano yon?
Sinong driver niya? Anong pangalan?
Okay lang, Mister Chair.
Yeah, pakicheck.
Silipin ko sa cellphone ko.
Eh, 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 we, we need the truth. Hindi tayo dito mag... Uh, anong pangalan ng driver mo? Arde. Bago siya magsabi, anong pangalan ng R D mo, driver mo?
Hindi, siya na muna para ano.
Ang pangalan po niya na alam ko lang ay June, tao ni R D Virgilio Eduarte. Tapos kinuha naman po ng aking engineer yon, nagkita sila. Kasi natatakot na siyang ibalik sa akin sa office yung pera. Kaya nagkita lang po sila sa isang lugar. Parking yata yon sa parking.
Ano, Arde?
My driver is the name is James po.
James.
James.
O sige.
James, James, baka James Junior
Sige, di- bo- kayong pagbalik, kalimutan natin. Doon tayo sa pagbigay. Pagbigay, sino nagbigay ng, ng twenty-five percent sa kanya?
Ah, ano po, si, ano po, yung driver po niya, inutusan niya.
Hindi, pagbigay. Hindi yung pagbalik. Sinauli mo ang twenty-five percent, di ba?
Ade, siya po ang nagsauli ng, ano sa akin, ng pera.
At ay, sinauli niya sa'yo. So ngayon, dinideny niya.
Opo, binalik niya. Mhm.
Ngayon, do, dito tayo mag-concentrate sa pagbigay mo.
Ah, nung binigay ko po, nagtatawagan lang po kami, tapos pumupunta po sa office namin yung driver niya para kunin yung pera.
Anong pangalan ng driver niya?
June lang po, hindi ko kilala yung ano. Pero sa akin po yung contact number ng tao niya, June ang pangalan.
So, wala kang isa sa uli kung wala siyang binigay. Di ba? So, ibig mo pagsabihin na wala siyang binigay sa'yo?
Yung, ano yung, how much is twenty-five percent of that particular project?
Kung one hundred fifty million po yun, eh di twenty-five percent po nun. Mahina lang po ako sa computation. Wala akong...
twenty-five percent, twenty-five million plus, ah, what, twenty-seven?
Pa,
Oh, oh, thirty, around thirty.
parang ganun po. Parang ganun. Opo. Pa, mga naglalaro po sa ganyan.
So you are denying na wala kang natanggap sa kanya? Kaya wala kang sinauli?
But he just admitted na may sinole ah.
Ha?
Kala ko may admission na sinole.
Wala rin. Hindi siya nag... nag uh... Anyway, Mister Chair, we will... Uh...
Mister Discaya, alam mo yung cellphone number ni Regional Director?
Okay lang po, basahin ko.
Hindi, alam mo.
Ay, opo, opo.
So kapag ka, kung totoo ang sinasabi mo na nagbibigay ka nga ng ganitong komisyon, tinatawagan mo siya kung natanggap o hindi.
Ah, yes po, Your Honor.
Ano yung telephone, ano ang C P number niya?
Ah, okay lang, basahin ko po. Kasi kahit cellphone ko, hindi ko kabisado eh. Tinitingnan ko lang.
Hindi, wag na kasi hindi natin pwedeng ano yun. Eh. Pero alam mo yung number niya.
Opo, opo.
Mamaya ay pwedeng makita ng staff namin na talagang siya nga number niya yan.
Opo.
Thank you.
Aling?
May mga text messages ba kayo, uh, Mister Chair, ni uh, engineer, ni engineer?
Ano na po, Viber lang.
May exchange of may, yeah, may may messages kayo sa Viber.
Meron po, pero syempre nag-disappear po yun eh.
Di ano nga mga messages doon sa Viber? Ano mga sinasabi?
Ah, pero kadalasan po, Mister Chair, is ano lang po, tawagan talaga. Tawag, tawagan.
So kung tawagan, wala tayong problema, Mister Discaya, kasi yung mga phone logs ng mga calls mo, sa pagitan mo at saka kung sino pa, dito ay kay uh, Director, uh, Regional Director, mako-coordinate natin dyan sa telco at saka yung N T C.
Mister Chair?
Makukuha po natin yung record, masasabi na po natin yan. Anyway, yan po ay mapapatunayan natin sa tamang panahon.
Mister Chair?
Yes, uh, Senator.
Mister Chair uh, and Senator Bato, uh, kung alam natin kung saan yung parking, baka may C C T V rin.
So lang, ang nakakalam sa binyo, ikaw, di ba? Saan ba dineliver yung pera?
Ah, alam ko po sa parking yata po namin. Papacheck ko po.
Pa-check mo. Yung pagbalik, pagsauli.
Opo.
Yung pagbigay, yung pagbigay.
Opo, parang doon yata sa parking namin, sa isang sa isang ano, sa isang yard namin.
The same, the same venue. Ah, i- i-check niyo. I-check niyo.
Mister Chair, Mister Chair, um, uh, since uh, pinag-uusapan na po natin
Before that, uh, Senator, kasi nabanggit niya rin si, baka gusto nating unahin muna si District Engineer Henry Alcantara, nandiyan na rin po. Dalawa lang naman ang binanggit niya. Ayan na po si Engineer uh, Henry Alcantara. Uh, ano po yung binanggit ninyo ritong twenty-five percent? Kanino niyo po binigay? Sa kanya o sa tao niya? Sino po ba?
Ah, sa tao po niya.
Uh,
Pangalan ng tao. Pangalan ng tao niya.
Ah, si June Mendoza po ang binigyan ko po.
John Mendoza.
Opo.
Uh, personal na tao niya o tauhan niya sa opisina?
Ah, accounting po ng D P W H.
Accounting. Andito si John Mendoza, Mister Chair?
Meron J P Mendoza.
Si Engineer Alcantara nandyan. Ah, Engineer Alcantara, ah, what would you say?
Yeah.
I respectfully deny po na may tinanggap po ako galing sa kanya. Yung mga accusations niya po, I respectfully deny po, Your Honor.